Paldo na naman si tatay, sana all!
10,000!
<laughs> Alright!
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
You know, laking Toblerone.
That's £200 off for a family of four. Got millions of free child place holidays.
Sibuyas sili pala yung laman. Check yung nanay mo may kasalanan doon. <laughs>
Paano masabi?
O sa mga may jowa dyan, gayahin nyo nga to. <laughs> Yung tipong yung girlfriend nyo na mismo ang mahihiya. <laughs>
Ibay mo naman.
Diploma o diskarte? Diskarte. Diskarte? Bakit diskarte? Bakit diskarte? Mamakla.
Ang galing na sagot. <laughs> Diskarte nga naman, di ba? At least honest siya.
Alam mo ah.
<laughs> Nagpayakap sa unggoy. <laughs> Wala pre, matagal ka ng single eh. Yan na yung pinaka last option mo. <laughs>
Nothing beats it.
Magkaaway kayo ng jowa mo pero lobat pa cellphone mo.
£50 per person. That's £200 off for a family of four.
Ala ka bang earphone, te?
Child place holidays available.
Ang hirap naman yan, nakalaptop yung kausap mo. <laughs> Tapos kasalanan mo na naman kung bakit siya nakalaptop. <laughs>
Aray ko!
Naglalakad ka na lang, na-traffic ka pa. <laughs> Aray ko po. Eh bakit naman kasi diyan ka naglalakad, kuya? May tamang tawiran naman kasi, nagja-jaywalking ka.
Daddy, chill.
How's it going?
<laughs>
Magpapapansin ka na nga lang kay crush, palpak pa.
Emotional damage!
Pag tumingin ka, akin ka.
<laughs> Binigyan ka tuloy ng opa.
Kupal ka kasi. Baka kupal ka.
Ubus na. <laughs> Tinangay na pala ng ibon. <laughs> Ang malas mo naman, pre.
Hindi, wow.
Wow. <laughs> Bakit naman, Jollibee? <laughs> Iba yung kilig ni Jollibee. Pasakal eh. <laughs> <laughs> Laro. Yung ngayon mo lang ulit nakita yung laruan mo, no? <laughs>
Gago!
Nakakahiya yung pre. <laughs> Buti na lang talaga pre, hindi nakita ng bride. <laughs>
Mukhang nakachamba ka.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Yeah, tatlo yan. <laughs>
That's £200 off for a family of four.
Hello. <laughs> Pero teka lang, teka lang. Ba't parang yung lalaki pa'y pinagtatanggol mo, te? Baliktad ata.
Baliw!
Wow. Alis dyan, te. <laughs> Grabe. <laughs> Napaka-timing naman. Sobrang timing naman. Sayang yung moment, di nakita, no? <laughs> Napaka-cringe naman pag tinake two pa. <laughs> Ang cute ni baby, oh. Ba, nagtampo? <laughs> Nagtampo. <laughs> Mukhang alam na natin ang ugali ng nanay. <laughs> Kuhang-kuha ang ugali ng nanay. <laughs>
Done check out. Thank you, madam, sa pag-avail ng boxers.
Ginawang live selling, ano? <laughs> Oo nga, no? Ba't kaya lahat sila may bell, no? Pag nagla-live.
Wala kaming pakialam!
Bo? Grabe naman. Kahit sa gilid ng kalsada may nagyayakapan.
Sana all.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Papansin ka kuya, naglalaro si ate. <laughs> Epekto ba yan ng lowbat yung cellphone? O kaya walang internet?
Alam mo, ah.
<laughs> Nagutom. Tinutuktok. Kada may gusto siya, tinutuktokan niya. <laughs> Tapos kumain. Food trip eh, no? <laughs> Bawi-bawi lang naman. Binigay lahat ng gusto mo, te. Dapat ibigay mo din yung gusto niya. <laughs>
Yeah, boy.
Damn. Haven't seen you in a while.
It's been months, bro.
Why was she tripping?
How you been?
Oh my god.
Parang ang hirap gawin dito sa Pilipinas yung prank na yan, no? Malakas makatulpo dito. <laughs>
Ang angas mo ah.
Ako na. Oo, kasabihan agad. Huwag ka na magpakilala.
<laughs>
Game.
Kung ang talong ay pampahaba ng buhay, ba't ang talong ng tao ay nakakagawa ng buhay?
Ang ganda ng kasabihan. <laughs> Hindi kinaya ni teacher. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Nakalimutan yung basahan. <laughs> Baka yan lang kasi yung way ni kuya para ano, di ba? Para maarawan agad, para matuyo agad. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
Kung nakasabay niyo ako dyan, baka tinuktukan ko na kayong dalawa, mga piste.
Huwag kayo iiyak.
Comedian.
Ginawa ito ng tunay na salarin para lituhin tayo. Pinalabas niyang si Kani ang bumaril at sumunog sa katawan ni Kameda. Pinalabas din niyang nagpanggap na patay si Kani at nagpaputok siya ng ilang beses para paglaruan tayo. Pinalabas niyang binaril ni Kani ang dati niyang kasamahang si Kuchirai. Pagkatapos gumawa siya ng paraan para isipin nating nag-suicide si Kani nang wala na siyang matatakbuhan.
Huli ka, Mingming. Huwag ka nang tumakas. <laughs> Nahuli ka ng detective. <laughs>
Mukhang nakachamba ka.
Diba?
Aray ko.
Pag inom, inom lang. Wala namang kiss-kiss sana dyan. Kung ako yung katabi nila, ikikis-kiss ko sa pader yan. <laughs>
Huwag kayo iiyak.
Another day, another parcel po. Shout out po sa umorder ng kawali.
Hello.
Ano po paglulutuan nyo? Buong barangay po?
Laki.
Ayun o. Ang liit po na ito ah.
Sinakop na lahat, no? <laughs> Parang mas malaki pa sa NMAX.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> No? Ang sama mo naman. <laughs> Wala na pre, hindi ka na pagbibigyan mamayang gabi.
Baliw ka yata eh.
<laughs> Surprise! Balik, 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 balik. Laka, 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 laka. <laughs> Ayan, kasi napapala nyo, dapat may lisensya kayo. Puro kayo pyesa, walang lisensya.
Paano masabi?
Nothing beats a Jet2 holiday.
Oh.
And right now, you can save £50 per person.
Takbo! Ay, tinanggal na yung tubo sa gripo.
That's £200 off for a family of four.
<laughs> Ano lang daw yan kasi, love language. <laughs>
Uy, uy, sana all!
Uy! Grabe, paldo si tatay oh. Ang dami niya no. Bagong sahod daw si tatay, baka naman may single dyan. <laughs>
Sana all.
Ilugar nyo naman kasi yung paglalandi nyo, hindi sa harap ng single. Mahiya naman kayo, aba. May damdamin din kami.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Ayaw.
And right now, you can save £50 per person.
<laughs> Ayaw.
That's £200 off for a family of four.
Oh. Dinamihan ano, pre kasi. <laughs> Sayang yun, ulam din.
Nice.
<laughs> Yung sumabay si ate sa trend tapos kinuha talaga. <laughs> Malas naman ni ate. Wala eh, 1,000 yun eh. Sayang. <laughs>
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. We've got millions of free
Ganda naman ng mirror. Side mirror. <laughs>
Apat na rules para sa future partner ko.
Ano yan?
Una, bawal tumingin sa kaliwa't kanan ng kalsada kapag tatawid kasi ang sabi mo sa akin nung nagkakilala tayo, nasa akin lang yung tingin mo. So kapag tumingin ka pa sa kaliwa tapos kanan, ang pakiramdam ko nun, nagsisinungaling ka lang sa akin.
Ha?
Pangalawa, bawal ka gumising kapag hindi mo ko kasama. Kasi kung hindi mo ko kasama, para kanino ka pa gumigising? So wag ka na lang gumising.
Pangatlo, dapat kahit or if ever man hindi ako pinanganak, dapat ako pa rin yung true love mo. Non-negotiable ko yun, kaya sana po sundin mo sa future.
Huh?
Last but not the least, hindi mo na sa akin kailangan ibigay yung passwords mo kahit saan pa yan kasi bawal ka na mag-internet or mag-cellphone in general. So, thank you.
What?
Sana po sundin natin sa future para maging healthy ang relationship natin.
Baliw ka ba, te? Siguro naman sinilang na yung future husband mo niyan. Good luck na lang sa paghahanap mo, te. <laughs>
Ang sarap ubuhin.
At dyan, natapos rin ang mapanakit at nakakatawang content natin. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala ang mga team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?